Okay ba bang ko? <tong> Daga! Teka! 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 yung Teka! yan. Teka! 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 detektahat ako na naman mo ka wag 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 wag, wag. lekut na ah, paliwalayan ulo ulo ayos bata nailokumini sa mukha mukaku malinis na sa trabaho salamat to Oo! <laughs> oh, ano to? Ay, bakit lumaki ako? E, sabi niyo kanina, nakagato kayo na ng eh. uh, Oo oh no. Pero bakit na magkana ganito? Eh, mali maliit pa nga ho eh. Huh? Ay, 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 hindi, ay, o, hindi, hindi! Tabi! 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 Ayun na sila, oh. oh. <coughs> Kawawa naman sila. Nababasa. Oh, oh ginawa. <coughs> <coughs> Kawawa naman kayo. Ba't kayo sumugod sa ulan? Bakit ninyo lang kayo? Baka magkasakit kayo niyan. San ba kayo nanggaling? galing? Ba't maghapon kayong nawala? Paghapo kami nag raket Racket? Anong uh, raket Anong? Uh, tennis racket. Uh, buong araw kami naglilis ng mga raketa para kumitin ang kotin Oo. ah, yun. Raketa. Eh, ano yung dala niyo? Siyempre, yung paborito niyong pagkain. Kare-kare, mainit pa. Wow! Sarap niyan. Favorite ko yan. Pero, bakit kayo sumugod sa ulan? Kasi, alam mo, ang kare-kare, masarap lang kung ay, ay, mahinit. Kaya, sumugod kami sa ulan. How thoughtful of you naman. Halika, uh, tayo na tayo. O sige, salo-salo na tayo. Halika. Ano bang sabon ito? Ayaw bumula. <laughs> Hindi makalimis. O, oh, ito pang lalaban mo. O, oh, ito pa. Ano? Nagsugat na yung kamay ko. Ang dami-dami naman yan. Eh, yun na nga lang ang trabaho mo dito eh. Basta laban mo. Kailangan ko yan mamaya, okay? <gasps> Para sa'yo. Salamat, ha. Gretchen? Mm -hmm. Yes, Bong. <laughs> um may bibigay sana ako sa'yo eh. Ano <laughs> 'yon? Uh, um, <laughs> Gretchen, si si Joey. <laughs> Ang cute naman ni Joey, parang <laughs> ikaw. Mm hmm. hmm. Um, alam mo? bigay sa akin ng lola ko 'yan. Tsaka gabi-gabi bago ako matulog, katabi ko 'yan. Gabi-gabi. Eh, kinuha mo na sa bata yan eh. Tama sa ron. Kinuha ko lang. He! Hey! Pakilo may hmm. ron. Ito na mga labada mo. Thank you. Naku, madumi pa rin. Tatlong beses kong itong sinabon ah. Napano yung mga kamay mo? Naku, Aya mo, kasusunod hindi na mangyayari to sa'yo Bakit? maglalaba ka para sa'kin? Ha? Hindi, pero gagawin ko na ang sabon ng lolo ko Para hindi na magkasugot-sugot ang mga kamay mo Kawawa ka naman, ang ganda pa naman ang kamay mo Okay ba bangs ko? <laughs> Why? Taga! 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 Matagagulin natin yung dagang yan. Mahuli di kita. Huwag kayo mag-alala. Ganitong paghuli ng dagang. <laughs>